It's our first day sa aming bakasyon dito sa probinsya, dito sa Pilipinas, and ito yung first time ni Mister German na magbakasyon dito kaya pinatikim ko kaagad siya nitong ating napakasarap na pandesal.
On?
Good.
And you're melting!
And I'm melting.
Yung kinukuhanan pala naming tubig dito ay dito sa puso. Ito na yung aming source of water sa paliligo, pati sa palikuran. Ang nakapalibot dito sa aming bahay ay banana plantation pero hindi yan sa amin.
Dara ko do kabaw sa libo. Oh, the light. This is first time he try lansones lagi.
Thank you.
He try lansones.
How to open? Ah.
You press it. <laughs> Like that. Don't eat the seeds. Hmm? Ah, kalami.
There's a seed?
Mmm. Mm.
Ah yes, there's a seed.
Mm.
There's a seed. Mm.
And this is our banana. Ah, uh, unsay pangalan ani? Unsay pangalan ani nga saging nga wala sa Germany?
Sweet.
Um, unsay pangalan ana? Kung paborito nga saging? <laughs> Mmm. Mmm, naka.
But
That?
tastes also a little bit like lemon.
Like lemon.
Just sweet.
The sweet? So, I said it tastes, tastes like lemon. Mao, unsay pangalan ani? Latundan?
Banana.
Filipino banana.
Filipino banana, okay. It's small.
So, nag-ulan sa gawas, maong saba kayo.
Banana.
You taste other, andara.
What do you say, Ethan?
Ethan, you try. Mm. Mm. Uy!
Wait.
Ethan eat everything.
Yeah.
On, what do you say?
Banana.
Banana. <laughs> Just banana. Do you like this or not?
A little bit sweeter.
Do you like the lansones or not?
It's good.
Mm. Mm. Delicious.
Mm. Yeah.
Mm.
It's so sweet.
So good.
Really, really sweet. Sobrang lakas ng ulan dito. Mula umaga hanggang ngayon, sobrang lakas ng ulan.
One week bago kami dumating sa Pilipinas ay naihatid na din pala itong pinadala ko na balikbayan box. Siyempre, ang kaligayahan ng ating mga mahal sa buhay at ang ating pamilya ay makatanggap ng balikbayan box mula sa ibang bansa. Dito ko na rin nilagay yung aking ibang mga pampasalubong at ibang mga Christmas gift, pati na mga gagamitin namin dito sa aming bakasyon. Sobrang excited nga nitong aking mga pamangkin dahil nandito yung mga bag na binili ko para sa kanilang pag-aaral. Though yung klase dito is nag-start maybe four months ago na. Sinabi ko nga sa kanila nung nagsimula na yung klase at wala pa silang mga bag na maghintay muna at gamitin muna yung kanilang mga lumang bag dahil December pa darating yung package na aking isisend kasama ang kanilang mga bag. Pinadala ko na din dito yung aking ibang mga gamit na hindi ko na sinusuot or hindi ko na ginagamit dahil ipamimigay ko sa aking kapatid at sa aking mga pinsan. Medyo madami-dami din ang laman nitong aking balikbayan box kaya ayan, sayang-saya naman ang aking pamilya at yung mga nabigyan ko. At sana masaya sila sa mga nabigyan ko nitong laman ng aking bayan, balikbayan box. Itong aking mga pinadala, hindi naman ito lahat bago. Itong iba, kagaya nitong jacket, ibinigay lang yan nung brother-in-law ni asawa or ni Mister German at ipinadala ko nga dito sa balikbayan box para ipamigay ko dito sa Pilipinas. Nandito din sa loob yung crucifix na nakuha namin ng libre sa Germany. So ibinigay ko yan doon sa aming church doon sa probinsya. Gustong-gusto nga yun ng aking mama para daw sa bahay namin, kaso sobrang laki nun at pinadala ko talaga yon para maibigay doon sa aming maliit na simbahan sa probinsya. So hanggang dito na lang muna, hindi ko pala na-videohan lahat nung pagbukas namin ng balikbayan box at nalobat yung aking cellphone. Isusort ko muna ang mga laman ng mga ito at napakadami nito at ibibigay ko sa mga deserving na pwedeng mabigyan.